11 na ebidensya na totoo ang pagmamahal ng isang tao. Makinig ka para malaman mo. Number 1. Nagbibigay ng atensyon. Kapag mahal ka ng isang tao, bibigyan ka niya ng atensyon. Binibigyan natin ng pansin ang mga bagay na mahal natin upang maramdaman nilang mahalaga at mahal sila ng isang tao. Number 2, may pag-aalaga. Kapag ang isang tao ay nagmamahal, sila ay nagmamalasakit sa iyong kapakanan. Hindi ka mahal ng sino mang walang pakialam sa iyong kapakanan at hinahayaan ka lang. Number 3, mayroong komunikasyon. Kapag mahal ka ng isang tao, madalas kayong mag-usap kung kinakailangan. Pakinggan at may taong makikinig sa'yo ay sobrang sarap sa pakiramdam. Number 4, nagbibigay. Ang natural na pag-agos ng wagas na pag-ibig ay nagbibigay. Kapag mahal ka ng isang tao, mayroong isang bagay na special na ibinibigay sa'yo nang hindi mo hinihingi. Hindi ito pera, pero bagay na magpapangiti sa'yo. Number 5, nagbibigay ng oras. Kapag ang isang tao ay nagmamahal, sila ay maghahangad at magnanais na maggugugol ka ng isang oras. Oras na maipaparamdam mo na mahal mo ang isang tao. Kapag mahal mo kasi ang isang tao, gugustuhin mo ang kanyang presensya. Ang sino mang hindi gustong makasama ka, maaaring hindi ka mahal dahil wala siyang oras na maibigay. Number 6, nagsasakripisyo. Tunay na pag-ibig ang ipinamamalas niya kung nagsasakripisyo siya para sa'yo. Ang pag-ibig ay palaging ginugugol ang sarili sa sakripisyong magagawa niya para sa kanyang minamahal. Maaaring hindi ka mahal ng isang tao na hindi man lang niya kayang gawin ang bagay para pasayahin ka. Walang effort na ginagawa. Number 7, umuunawa. Kapag mahal ka niya, titiisin ka at uunawain. Magiging matyaga sila sa iyong mga kahinaan, kapintasan at kalagayan. Number 8, handang protektahan ka. Kapag tunay na nagmamahal ang isang tao, susubukan nilang protektahan ka sa kapahamakan. Sisiguraduhin nilang ligtas ka kahit ikapapahamak pa nila. Number 9, may kabutihang puso. Kapag mahal ka ng isang tao, magiging mabait siya sa iyo. Ang pag-ibig ay mabait. Ang kalupitan ay tanda ng puot, hinanakit o galit, hindi tanda ng pagmamahal at magiging sugat ito ng panghabang buhay.
Number 10, handang ibaba ang kanyang pride. Kung mahal ka ng isang tao, hindi iyan makikipagtalo sa'yo na alam niya masasaktan ka. Ipapakita nila sa iyo ang mahinang bahagi nila na umaasang hindi mo sila sasaktan. Mas mahalaga sa kanya ang pagmamahal niya sa iyo kaysa sa iniingatan niyang pride. Number 11, sinusuportahan ka palagi. Kung mahal ka ng isang tao, susuportahan ka sa anumang kapasidad na kaya nila. Susuportahan nila ang iyong mga pangarap at adhikain mo. Susuportahan ka nila financially, spiritually, emotionally at iba pa dahil mahal ka ng isang tao. Ilan lamang ito sa mga nagpapatunay na mahal ka talaga ng isang tao. Ito ay mga palatandaan at ebidensya na talagang sobra o wagas ang pagmamahal ng isang tao sa iyo. Tandaan mo yan. God bless.